Dating N B A player at P B A Hall of Famer, sino nga ba ang hindi nakakakilala sa tinaguriang Black Superman ng P B A na si Billy Ray Bates? Pero matapos ang kaliwat kanang kontrobersya ng hinarap, saan na kaya napadpad ang kanyang makulay na karera? Rhoda Magnaye, ikwento mo.
Mula nang masibak siya bilang skills coach ng Philippine Patriots, dito na sa bahay ng kaibigan sa San Pedro, Laguna nakitira si Billy Ray Bates. Nagalit ang team nang mag-iskandalo si Billy Ray sa kanyang kondo nang malaman niyang Becky pala ang naiuwi niyang babae.
By the time I got the letter to them and had it all typed up and everything, they had already made up their mind that they was gonna let me go.
Basketball pa rin ang laman ng bawat araw ni Billy Ray Bates. Kahit ilang ulit nang nadapa sa buhay ang tinaguriang Black Superman. Ang dating N B A Player of the Week ay unang napadpad dito sa Pilipinas noong nineteen eighty-three para maglaro sa Crispa Redmanizers. singkwenta puntos bawat laro ang kinakamada niya.
Living here in nineteen eighty-three and living like a king.
Nag three-time best import si Billy Ray at pinag-champion ang Barangay Ginebra. Pero nahilo sa tagumpay at bisyo si Black Superman. Nagbalik Amerika, nasaksak, nakulong ng sampung taon at naging palaboy sa New York. October twenty eleven, muling lumipad sa Pinas si Black Superman para tanggapin ang Hall of Fame Award ng P B A. Pero mukhang minamalas uli si Billy Ray. Ang dating mabilis at pumapaspas na Superman, iika-ika na ngayon dahil sa bale sa balakang.
I was diagnosed with osteoarthritis in the hip, and that's been a problem for a while.
At ang tanging niyang hiling,
Somebody will sponsor me in getting this hip replacement.
umaasa si Billy Ray na mabibigyan pa siya ng pagkakataon na bumalik sa hardcourt bilang coach.
Given the opportunity, uh, I think I'll be a great head coach.
Maraming pinagsisisihan si Billy Ray sa buhay at sana daw patuloy pa rin siyang suportahan ng kanyang mga tagahanga.
Let it go. I love you, and hopefully you still love me.
Rhoda Magnaye, News five.
Ball here. This ball here.